Ngayong araw nga ay nakawala itong mga biik na alaga ng kapatid ko, tapos habang ako ay nag-aabono ng tanim kong sitaw at okra ay bumisita yung pinsan ko kasama yung bayaw ko at yung mga pamangkin ko.
What is up mga kaagom? Nagbabalik ulit ang inyong nag-iisang Eredera. And for today's video mga kaagom, ay samahan nyo akong ibalik sa kulungan itong mga nakawalang biik ng kapatid ko.
Alin na saman? Mga alas tres nga dyan ng hapon mga kaagom ay pumunta ako dito sa may kulungan ng baboy dahil sabi nga ng aking pinsan ay nakawala daw itong mga alaga naming biik.
Pagkarating na pagkarating ko nga dyan mga kaagom ay nadatnan ko na dyan si mama dahil akmang magpapakain daw sana siya ng baboy, kaso nakita niya na nakawala itong mga biik. Bakas na bakas nga dyan sa mga putik kung paano sila nagtatakbo nung sila ay makawala. Kaya ang ginawa namin ni mama ay inakay sila paloob kung saan sila lumabas. Matapos nga namin ipasok lahat ng mga biik na nakalabas mga kaagom ay agad ko nang kinuha tong martilyo at namulot nga ako dyan ng ilang piraso ng kawayan na pangtatakip ko kung saan sila lumabas. Bali sampung biik nga pala itong anak ng inahing baboy namin mga kaagom, kaya habang dumedede itong mga biik ay wagwawalis naman dito sa gilid si mama para nang sa gano'n ay malinis itong kulungan nila. Bali nang matapos na ako mag-ayos ng kulungan dyan mga kaagom ay umuwi na din ako para magpalipas ng oras. Bali alas kwatro nga dyan ng hapon mga kaagom ay bumalik ako dito sa may hacienda at nadatnan ko nga dito si Lolo Mading na nagpapakain ng kanyang alagang baka.
Bagmat ay init-init na basit ang tagwa na akman.
At matapos nga kami magkwentuhan dyan saglit ay pumunta na din ako dito sa may hacienda dahil ako nga ay mag-aabono ng tanim kong sitaw at okra. Pagkatapat ko nga dito sa may taniman ko ng ampalaya mga kaagom ay pinagtatanggal ko na nga dyan yung mga sumisibol na baging, at pagkatapos na noon ay dumiretso na ako dito sa may dating kulungan ng kambing para kuhanin nga yung pang-aabono ko. Bali yung gagamitin nating abono dyan mga kaagom ay ito nga yung tirang abono nung tayo ay minsang nag-abono sa ating mga iba pang pananim. Bali ang una ko nga inabonohan dyan mga kaagom ay itong tanim nating sitaw. Bali itong tanim natin sitaw mga kaagom ay mayroong apat na tudling at sa apat na tudling na yon ay mayroong anim na punla ang nakatanim.
Sa bawat punla nga dyan mga kaagom ay naglalagay ako ng isang kutsarang abono tapos tinatabunan ko ng lupa na nakapaligid dito sa aking pananim. Binubunot-bunot ko na nga din dyan yung mga damo na nakatubo dito sa may palibot ng aking tanim para nang sa ganon ay hindi nila agawan ng nutrients itong aking mga pananim. Mga four thirty ng hapon nga ako dyan nagsimulang mag-abono mga kaagom at inaasahan ko na baka five thirty na ako matatapos dito kasi medyo marami-rami itong tanim kong sitaw at tanim kong okra. Sa pagtatanim nga ng gulay mga kaagom ay hindi lang sipag ang kailangan mo. Kailangan mo din dyan ng tiyaga. Dahil talagang tsatsagain mo yung pagbubungkal ng lupa, Pagdidilig ng halaman kung maaari, at syempre yung pag-aabono at pag-aalis ng mga damo.
At yun nga yung mga ilan sa pinaka-importanteng gagawin kapag nagtatanim ng gulay mga kaagom. At natapos na nga ako dyan sa pag-aabono ng tanim kong sitaw. Ngayon dadako naman tayo dito sa tanim kong okra. Medyo maliliit pa kung titignan itong mga tanim kong okra mga kaagom, pero pwede na yung abunuhan dahil nakalabas na yung pangatlo niyang dahon. At habang nag-aabono nga ako dyan ng tanim kong okra mga kaagom ay dumating dito sa hacienda itong pinsan ko, itong mga pamangkin ko at yung bayaw ko. Hiningi nga nila dyan yung sanga ng tanim kong paper tree na may dahon at ipapakain daw nila ito sa kanilang mga alagang kambing. Pinayagan ko naman silang kumuha, basta sabi ko nga lang dyan ay wag lang yung pinakang puno yung kanilang kuhanin. <laughs> Nang matapos na silang kumuha ng dahon ng paper tree mga kaagom ay agad na nga rin silang umuwi para may pakain ito sa kanilang mga alagang kambing. Medyo hapon na nga rin nung matapos ako sa pag-aabono mga kaagom at sa mga puntong yan ay ramdam ko na rin talaga yung pagod. Kaya imbes na umuwi agad ay nagpahinga muna ako dito at umupo dito sa may bangko. Bago nga ako umuwi dyan mga kaagom ay kinuha ko nga muna itong mga nagkalat na kawayan dito sa may bungad papasok dito sa may hacienda at tinambak ko nga muna ito dito sa may tambakan ng mga tuyong kahoy. Nang matapos ko yung mga gawain ko ay umuwi na din ako agad. So yun lang for today's video. Thank you for watching!